Naka-heightened alert po ang uh, mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa buong Pilipinas uh, simula po kahapon hanggang November November five. At ang uh, ating pakay rito ay uh, yung visibility ng Philippine Coast Guard, tsaka po yung pagtulong natin dun sa mga uh, pagkilos ng COMELEC, kasabay po ng A F P tsaka ng P N P.
Yeah.
Uh, nakadeploy na po ang lahat ng mga tauhan natin para din naman po sa mga ports, para sa mga uuwi sa mga probinsya. Simula uh, bukas, tinatansya namin na dadagsa ang mga pasahero sa mga major ports sa buong kapuluan, lalo na po sa Batangas, uh, yung tatawid ng uh, Bicol, no, yung sa Matnog at Sorsogon, at magagalawan na rin po ang mga uh, maritime traffic dito sa bandang Visayas at Mindanao.
Mhm. Sir, si Maricel po ito. I understand, inaasahan po natin more or less one point four million for the long uh, holiday. Kapag po ba ganito na inaasahan na natin yung pagdagsa ng mga tao, ano po yung mga binabantayan talaga ng husto ng Coast Guard, yung mga para maiwasan na mangyari? Yung usual na aberya?
Well, uh, oh, Sel, you, you, ano mo, pagka ganitong mga uh, panahon, no, uh, ang problema natin dyan yung mga nag-overload na mga barko, uh, yung mga nagdadala ng mga maaring uh, maging sanhi ng sunog o pagsabog ng barko na nagiging sanhi ng aksidente.
Mm-mm.
Yung dalawa na yon ang uh, masusi naming uh, titignan at uh, tayo po ay magkakandak ng inspection palagi at uh, bibilangin yung mga pasahero kung ito'y uh, kita natin na masyadong marami sa isang bangka. At uh, of course, ang bilin nga natin, no, mag-cooperate yung mga kababayan natin, magsulat ng pangalan sa manifesto at pagkapuno na po, wag na po magpilit na sumakay pa ng uh, sasakyang pandagat.